Sabi ko, nasaan si Sugar? Bigla siyang umakyat dito sa upuan. Ayan. Kumusta na, Sugar? Kumusta na, Sugar? Ayan. Kumusta ang paglalaro mo? Nakakaintindi na rin kayo ng salita. Ayan. Gusto na naman magpakarga. Tignan nyo, ah. Habang ginaganon mo yung kanyang ano, tignan nyo, oh, nahiga siya. Parang tao din yan eh, ah. Yan. Galing-galing, bait-bait ni Sugar. Ayan. Tawag ko lang, pumunta na dito. Ayan. Ang bigat na. Ang bigat ni Summer.